Hi guys, good morning. Gagawa tayo ngayon ng gamot sa asawa ko may arthritis gamit ang avocado na buto. Tapos, gamit lang ng laspador. Laspador ba tawag sa inyo ng ganito? Yung sa amin kasi sa Bisaya, laspador to eh. Ayan guys. Gagawa tayo guys. Let's go! Kudkura na! Balatan muna natin. Tanggalin natin muna yung first na balat niya. Guys, tapos, tsaka pa natin yung kudkurin. Ayan o. Dalawa po yung ginamit ko na liso ng avocado. Gawa tayo ng gamot. Gamot ng asawa mong merong arthritis. Ang hirap lang po ako sa kapitbahay namin ng laspador. Wala po kaming laspador guys eh. Ang hirap naman ito, wag Tagalog. Pwede magbisaya na lang, charot. Ayan. Gagawa tayo ng gamot. Para na tayo si Mang Kepweng. Mang Kepwang tayo kasi babae. Kepwang. Pagbalat pa lang, napakatagal. Maski isa ra ba siya kailangan. Kudkod muna ako guys ha, para matapos. Hi guys, amo na ni ang finished product na akong gikudkod ang isa ra ka liso. Daghan naman dya siya guys, mahimo ang isa ka liso. Daghan na siya makudkod maski isa ka liso, jari pa isa available. Pero mas daghan naman gud siya. Di na siguro hotdo ning duha. Enough na siguro ning isa. Kay basi mapuno na pud ang sudlanan no. Thank you Auntie Inday sa pagpabuyos nan kuan. Kani, laspador.
Mangkepwang muna tayo ngayon, mangkepwang. Gagawa ng gamot sa asawang may arthritis. Yan siya, guys. So. Ito na po yung finished product na nagawa ko sa avocado na buto. Nilagyan ko lang po ng bila-bila na pamahid po. Ayan na po siya. Marami po. Sting ata to eh. Nilagyan namin.